FYang nag-react na sa gumagaya sa kanya na si Chang, mga fans pinakalma tungkol sa kanyang repost. Habang nasa ABS-CBN studio si FYang at naka-live ito kanina, ay hindi naman napigilan ng mga fans na tanungin ito sa kanyang naging reaksyon sa gumagaya sa kanya sa R Mansion, na pinangalanan pang si Tiang. Nag-react naman si FYang at ayon nga dito ay napanood na nito ang nasabing mga video. Matapos rin ang naging live ni FYang ay nilinaw din ito ang kanyang mga shared post sa TikTok at sinabihan din ang kanyang mga fans na huwag mag-overthink. "Huwag kayo mag-overthink about my repost, it's just cute kaya ko nire-repost, nothing too personal, just cute, so don't overthink too much, know how much I love you all."
Hello, everybody! Good luck! May double ganger ka po. Si Tiang. Oo, si ano.
O, doon na lang sa may kabilang ano.
Si Tiang. <laughs> Kulit na eh.
Sa may kabilang elevator.
Bossing!
Pwede bang, <laughs> teka, ito sasabihin ko na. <laughs> Pwede bang iwan dito yung gamit?
Panood ko na yan sa R.
Direk Lawrence.
Sige po, sige po.
Where's, asan Direk Lawrence?
Ayan, dadalhin mo.
Yan, iwan mo na yan.
Hindi, yun yung bitbit ko.
Sama ka daw mamaya. Kuya Dong, I have a lot of schedule pa. I don't know. Because after this, I'm going to somewhere. I'm going somewhere na kailangan puntahan. So, I don't know.
Thank you, kuya.
I don't know talaga. Mag-toothbrush ka daw po, sabi ni Kuya Dong. Hoy! Excuse me for your information, yung toothbrush ko, nagtutoothbrush ako, Kuya Dong. Actually, may dala nga akong toothbrush eh. Hindi nawawala <laughs> sa anong toothbrush ko. Hindi na ako sanay nang hindi nagtutoothbrush. So, Kuya Dong, if you're watching this, can you please shut up? Charis! Because I'm